Sabi mo to.
Ito yung ulam.
Sige, kawit ko.
Kahit ikot.
Tapos ako maiikot.
Wala kaya ako natin. Sabaw. Ayan. Sayang sabaw oh.
Ikot, ikot. Ah.
Ba ito?
Uy.
Sayang ito. Hindi, sayang ito eh. Ba, alam mo nga ito. Sayang eh. Saan? Hindi, okay. Ay! Tama ano sa ulo. Ay, naku. Ay, ang ganda! Ay!
Ay,
Ito!
Tayo ba?
Wala sa tatlo.
Wala.
Nakatalo sa likod. Kulay pula ng dito.
Wala.
Iba ito oh. Mag-iingat. Grabe. Walang butas oh.
Yung iba pala natapakan ko.
Diba oh? Sayang. Walang butas.
Wala.
Ano? Kahit lahat yan. Oo, ito na naman ang tindahan. Ayun, pula na nga lahat oh.
Hindi pa ito na yung lahat.
Yung tatlo, pwede na. May pula na sa taas eh.
Maano na, magulang.
Ay! Diba? Sige. Ano ko na ako kumain dito? Ay! Ang cute! Ay, ba, grabe dun oh. Dun, dun oh. Walang taas eh. No?
Wala si Unti eh.
Dun oh.
Hindi ako nakakita. Saan ba? Ba't hindi nakita?
Nakita ni Unti.
Hindi ako na.
No? Ay, magating pa.
Oo nga.
Parang unggoy. Diba?
Ay, sobrang hinog na na.
Oh, grabe.
Sobrang hinog na yan.
Ay, nabiyak na.
Hindi, okay na yun.
Pwede na maikot.
Ilayo mo lang sa antik.
Ay, antik. Yung mata ko, yung antik.
Sobrang hinog na.
Sige, akit ka na dyan.
Ako yung mga antik.
Si antik. <laughs> Naabangan ka niya. Ay, na po, ulo niya.
<laughs> Bakit talaga ako? Nakaabang yung mga antik.
Ayan, nagugutom mo. Antik, kakainin na si Sir Oza. Akit ka na. Ano lang naman yan eh. Kagat lang ng langgam yan. Ano, hindi mo sa atin sakit yan.
Grabe yan yan.
Tandaan ha. Baka may malapit ba dito na pagamutan? Ay, matayo pala. O, Diyos ko po.
Iniwas lang ako sa ano.
Antik. Ay, Diyos ko. O, Christian, no. Para sa'yo to.
Saan ba?
Andon.
Asan yung alaba?
Banda dun, oh.
Ay, madami din.
Papa, yun ba dilaw, oh.
Ayun, sa tuktok ang dami. Kaso hindi yan abot eh.
Ayun.
Yung maaabot mo lang.
Oo.
Yung sayang yung ba yung dilaw na yun. Baka kaya kung ano.
Butas na eh.
Yon? Ay, ako sayang, ano.
Kinain na ng ibon.
Dito ang daming sanga eh.
Kapag nalaglag ka pa, yung buto mo, ano na. Mag-crack yan. Parang malayo.
Parang malayo na.
Malayo.
<laughs>
Parang malayo na. Okay ba to?
Talayin na lang kita doon. Ay,
Siyempre mo yung kuba to.
ano ba yan, Elias? Ikaw ba yan, Elias? Ikaw ba yan, Elias? Ay!
Oops! Ako, nabasag cellphone.
Itong pag-akit, inialay namin to kay Christian. Ang ganda, na.
Ano yan? Ay, maka.
Mga gantong Christian, kung gantong pagkakataon, kailangan ka namin eh.
Ay, ito sa likod mo, Tito Osa, mapakalaki. Yellow na.
Saan?
Ay, sa likod dito.
Ay, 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 ay!
<laughs> Alangga.
Ay, lalaki!
<laughs>
Ah! Kaya ko to! Sabi ko mga.
Ay, no.
Asan ba?
Sa likod mo.
Ito?
Yan.
Ayan, ayan.
Ito yung abot dito. Hindi ko ito.
Gusto mo ba ng dot? Ganun mo?
Ah, tuloy ko lang dito.
Ano?
Yan.
Oh, sumabot sa...
Pati alangga.
Ano pala ako, pinagat na ako.
Yung din sa unan, no? Ba, nasayang, no? Hindi pa hinog.
Hindi.
Yan lang ng konti.
Ay, malapit na!
Ito ba?
Sige, lahat yan.
Ah, lahat yan?
Oo.
Uy ka. Ay, ito mga dilaw tayo.
Oo nga, ayun nga.
Ay, nakatabi, madilaw.
Oh, dalawang hawak mo sa kanya.
Oh, ano kaya yun?
<laughs> Kailangan na pala ng pansungkit?
Huwag na. Ano lang ako, hawak lang ako dito. Yan. Ito wala lang.
Yan.
Ay,
Uy!
talagang gigil na gigil siya. Oh.
Ginagano mo, sama naman pupunta yung langgam. Anak ng tipaklong, oo.
Talagang gigil na gigil ay matanggal.
Aray! Ba! Papunta sa akin yung langgam.
Yung iba din, naglalagay ng uling.
Bakit?
Parang di na ng ano, ng ante.
Pwede ba to? Aba? Ito mga to?
Pwede na.
Handa na yan.
Matanda.
Pahinugin natin. Sa ano, bigasan.
Magugulang na yun.
Uy!
Ay, sorry, sorry. Tinamaan ka ba?
Hindi. Tumawa sa sanga.
Sorry, sorry, sorry.
Sa ilalim ba na marami din?
Ito ba yan?
Titingnan-tingnan mo lang. Pico.
Ay, ito pa.
Ay.
Yan. Sila ito. Dami.
Ayun, sa taas, nag-iisa, oh. Hinog, oh.
Ay, malapit kasi yung bahay ng ante.
May nakatayo. Kaya lang, bahay ng antik na yun, wag na. Sukitin mo na lang yun pa.
Dali lang. Relax ka lang.
Sige. Ang laki nun, oh.
Ano ko talaga hahawak? Hindi mo lang.
Lahat na puro antik. Dapat lagyan ng chalk na baygon. Di ba?
Dali lang, ha. Okay, bigla humangin.
Sumama ka sa...
Ay, yung maliit na mangga pala may bunga.
Saan? Ano yun? Pico rin?
Hindi, yun dyan ata eh.
Hindi.
Ay, ay, ay!
Ay!
Yan, nawasak.
Saan ka ba?
Ay, ano yun?
Open ba to? Ay, sorry, sorry.
Uy! <laughs> Para ka naman Candy Crush. Hulog ng hulog.
Sorry, sorry, sorry.
Pati sanga.
Hindi ako nakatingin, hindi ako nakatingin eh.
Ma-hospital pa. <laughs>
Magimit pa ng buhay ko to eh. Aray ko! Ayoko na.
Grabe. Buti marunong si Aba sumalo. Ayun o, pinakatuktok pa po.
Wow!
Ayun o.
Saan?
Ayun o, isa lang.
Tama saan?
Pinakamatataas mo. Nag-iisang yun.
Tama, taas na yan!
Paano pasundot? Ba, ano mo ang pasundot? Pasundot, okay? So,
Tama, ayoko na.
ito nga. Tumaba.
Yung gigil na gigil yung ano, kinakagat ako.
Hayaan mo na, minsan lang yan. Huwag mo dito. Nakagat ako na lang ang tinapon mo.
Kaya pinapagpag ko.
Pero huwag na kanya napunta sa leg ko.
Saan, saan pa?
Ay no, dyan na lang. Yan, sa linya ba?
Ito ba?
Yan.
Ayan.
Palo! Palo! Ano ba yan? Ay! <laughs> Ano sa akin naman?
Ito ang mga nakausli dito. Malaki usli.
Wala pa si Undoy ah.
Si Ondoy magaling umakyat.
Magaling umakyat.
Ayun!
Ay! Ang galing naman. Nasa ano ni Aba.
Okay na.
Baka di na yan kasya sa plastic.
Huwag kang mag-alala. May dala pa akong plastic sa bag na to. Malaking malaki para...
Up. Ang hangin. Nakahangin din ako. Sige, ayan.
Pwede na yan.
Sana pala, tayo ng patinala yan.
Okay na.
<laughs> Ang dami! Ayun. Eto pa. At, eto pa. Dami mangga. Babalik ulit tayo dito after a week.
Ayun na ba yan na ba? Ayun na ba yun? Ayun na yun?
After a week.
Talaga. Pero marami pa.
Magulang na yan lahat eh.
Marami pa siya.
Ang ganda ng parang doon.
Maganda yun, nandun sa unahan. Malaki yan.
Kaya lang ano, hindi tayo na gano'n.
Kakaano pa lang.
Ito ba oh?
Nakabunga.
Kakasimula pa lang.
Ito ba? Ito kaya pwede ko? Ay, hindi pa sayang.
Ito ba oh? Ba, saka siya ba?
Ano yan, Papa? Samahan mo ko ha, tayo dito. Dito ko nakikita yung mga anak.
Ay, kumama.
Tabi-tabi po, babato ko lang.
Ay, sabi po.
Tabi-tabi po.
Ay, naku ako.
Paano ako ah?
Oo.
Yung mga langgam na to, pangit. Oo.
Oo. Kaya lang, hindi ko pwede.
Salamat pa. Bata ako, hindi gadget ang buhay ko.
So, pwede kaya to? Uy, ay hindi. Sayang oh.
Tara, tara. Ayun, lagi na nakaabang yung mga langgam.
Sayang yung iba oh. Nalaglag. Pero actually, yung nakita natin kanina dito mo ba? Pwede pa. Naanuhan lang. Ito, lang. Ang ganda eh. Ba't tanim mo ito sa may inyo to?
Manghihingi na lang.
<laughs> O, kamusta ang experience mo sa taas, ang puno?
Basic, syempre.
O, ilan ang agat mo?
Basic, basic.
O, shoutout na Christian.
Ayos ba, Chan? Gawain natin yan sa bahay namin.
O, yung ano mo,
Mas malapit nga si Christian yung ano, yung mga leaves niya na ano, mura kinakain ni Christian.
totoo?
Oh.
Christian, totoo ba yun?
Oh.
Makain mo daw.